Ano yun? Nakatindig na yun guys. Ano kaya yun guys? Aba! Yan! Nan! Tignan mo nan oh. May naglala... Para ano yun? Ta ala! Hello guys! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon guys, for today's video, samahan nyo kaming mag-ghost hunting. So, malapit na kasi ang November. So, samahan nyo kaming mag-ghost hunting guys. So, bago pala magsimula ang ating video, huwag nyo muna akong kalimutan subscribe at pindutin ang notification bell para update kayo sa mga bagong uploads ko. So, ayan guys, medyo maulan-ulan na konti ngayon dito sa amin. So, maganda ngayon mag go ghost hunting ngayon dito guys. At gawa ng madilim at medyo maraming mga kahoy dito. So, ayun guys, abangan nyo lang mamaya. So, paano guys, tara, let's So ayun guys, kami aalis na. Medyo naambon na kasi eh. Mas maganda ngayon no. Kasama ko ulit si Paring Dinan, mag-ghost hunting kami ngayon. So paano guys, tara, let's go. <laughs> Tara, layas mga bata. <laughs> Ko, ang dilim. Ang kahoy lang nakikita. Saan tayo dadaan?
Iya, takot eh.
Ha?
Ito yung pala yan.
Las na.
Ito tayo nakapagpausok eh.
Oo. Yun. Naambon na nga guys. Dami palaka oh. Yun. Ano?
Magandang panahon. Sarap gumala doon. Magandang nakatong puno sa Oh.
Saan? Saan? Sa saan gum gumala?
Sudiro.
Ah, doon tayo?
Wala, kung hindi nga nakulap.
Kaya nga sana eh. Dito na laang. Yan guys. Napakadilim. Ang hina ng aking ilaw. Yan. Bunot lang nakikita. <laughs> Ang dilim guys. Yan, sa Pandina.
Okay. Hindi yan malaki.
Yan.
Oo.
Wow! Oh my God!
Sampay mo nga. Ano yan? Hindi ikaw, doon kay Nino. Hindi ko magsasampay doon. Ito.
So ayun guys, nandito kami ngayon sa ampalyahan namin.
Ang dami. Yung nakalago lahat ng ganyan, no?
Ba, makakita kami ng aswang ditong uh, mahilig sa ampalaya.
Yung nakalago ng ganito. Oo.
Yan, ha?
Yung nakalago lahat ng ganito.
Oo nga.
Ang bunga din eh. Parte nga rin.
Oo, tayo. Ayan. Ayan guys.
Yung tabihan yan, daming bunga dyan.
Oo nga. Mm. Oo. So, ayun guys. Naisip ko kasi mag-ghost hunting.
Yung nakarecover rin pare, oh. Kasi na ulan, eh.
Oo. So, meron pala tayong pupuntahang abon abandonadong dampa guys. Dati kasi meron kasing nalabas dito. Gawa ng ano, kumbagay na kung kumbagay maraming
Ang lalaki. Ang bunga.
kagaya nito, na naambon-ambon nga guys eh. So malapit na tayo sa dampa na abandonado guys. So, so ayan guys, nakikita niyo yun. Nako, malabo lahang, talagang mahina ang aking flashlight. Pailaw nga no, abandonadong dampa. Yan. Medyo wasak-wasak na siya. Yan oh. Ayan guys, yan. Baka makakita tayo dito, makaanting. Yan. So nandito na na nga tayo. Yan naman guys. Mga ambano, ambonado, ah, ambonado. <laughs> Ah, ano, abandon na dampa to guys.
Yeah.
Oh.
Ano mo? Ano?
Ha?
Ano nag-aapoy na yan?
Ha?
Nakita mo yan?
Hindi. Nasaan?
Yan, ilaw na yan, oh. Tama.
Nasaan?
Ay, ari.
Oo nga no.
Oh, ano yan?
Nako.
Baka nasisila, silipin nga eh.
Ikaw nga, nakabuta kay.
Hindi, huwag kang, huwag kang titigil sa ano. Nagbabato na yung ano.
Nagbabaga na yung ano, yung kawad. Oo, kawad dyan. Ha? Nag-aawat mo. Kita mo ba?
Oo nga.
Oh, pati dito. Are, are ito.
Kasama yan. Kaya ayan guys. May,
Pero ito, wala ito. Yung ano, ito, kahoy na to eh.
oo, may nakikita kami nag-aapoy dun guys. Kaya nakakatakot, di ko malapitan guys. Dun.
Nawala na ito.
Ayun oh. Tignan nyo oh.
Nawala. Nawala na.
Ano, nawala na nga.
Ay, ito bigla nawala.
Ba, huwag kang lumapit dyan. Baka tayo madali pa. So guys, nakakita na nga kami. Hindi ko lang mabidyohan guys at ako natatakot talaga.
Ito bigla nawala. Kaya nga tapos hindi ako nakabutan.
Ano, nakita mo? Ayan guys, iniilawan na ng aking kumpare. Ayan. Ano kaya yun? Yun guys, nakita nyo yun. Ayan. Ayan. So, nakakatakot talaga guys. So, ah, ah, ah. Makakaulit pa kaya ako mag-ghost hunting?
Hindi ko na ano ang nalapit ang mic. Bakit yung ano eh. Pero tingin ko yung kawad sa dyan nagbabaga.
Ha?
Yung kanina.
Nag-aapoy?
Nagbabaga.
Naku, yun na yung sinasabi nilang Santelmo yata. Santelmo ano? Yun, yun guys, yung nalabas sa pagkanaulan, alam na alam yung mga taga-probinsya. Mga parting mga taga Mindanao, tsaka kahit saang probinsya guys. So, oo.
San Telma.
So, nandito kami ngayon. So, nandito kami ngayon guys sa abandon na dampa. At kami magpapausok lang at pangpaalis ng mga mga masasamang espiritu at maligno. So, sana naman kami hindi gagambalain dito ngayon. So, ayun guys. At ako natatakot kanina, yung, yung unang punta lang namin kanina doon. Ah, ah, nagbaba, nagbabaga daw guys eh. Baka yun yung sinasabi nilang Santelmo. Kumbaga tawagin dito, bulang, kung tawagin, bulang apoy. Ay kami naka, mun, nung kami lang nadating, ay baka biglang lumiit na lang at naglaho eh. Kaya hindi namin nakita guys. Kaya ngayon, nagpapausok na kami ni Parang Dinan. So ayun guys, oh. Yan, nagpapausok na. Kaya guys, abang-abangan nyo sa susunod na kami mag-ghost hunting. Doon naman sa Doon naman kami sa gubat kung saan yung maraming kahoy at malal yung maraming malalaking kahoy guys. Abang-abangan ninyo ang ghost hunting namin. So ayan guys. So natat natakot talaga ako kanina eh. Talaga bulang apoy yun eh. Ah ah. Nung tayo papalapit tayo lumiit at kaya hindi natin masyado napansin eh. Baka nakita tayo kaagad. So ano kaya ang gag- gagawin nun? So ayan guys, nagpapausok na kami. Pangpaalis ng mga masama, masasamang espiritu. Ayan. Takot na takot kami guys. Ano lulutuin natin? <laughs> Ayan. Ayan guys, oh. Puro bagay na ang ano, yung dampa. Ayan. Ayan. So pa, nakakatakot talaga guys. Ayan, nag-uumpisa na si parang di na mag, ano, pausok at talagang nakakatakot na guys. Nakakatakot na talaga. So, ayan guys, habang kami nandito sa dampa, magsha-shoutout muna ako ng mga nanonood dyan ngayon. So, abang-abangan na, na, na lang ninyo ang sa susunod namin pag-ghost hunting. Dahil medyo naulan kasi ngayon guys at hindi, ta hindi tayo makakagala-galat dahil mababasa ang ating mga kagamitan sa mga pagbablog kagaya ng cellphone. Yun, mababasa. Magsha-shoutout na lang muna ako ngayon. So, shoutout na lang sa mga nanonood ngayon, sa mga solid supporter dyan, tsaka sa mga viewers, mga silent viewers dyan. Tsaka shoutout na din sa mga lahat ng mga tropa ko dyan sa dagatan, sa itaas, at shoutout na lang, tsaka kay Boss Nismar, at shoutout na din sa lahat ng mga lahat-lahat na nanonood. Yun guys. So, abangan nyo na lang ang lahat. Abangan nyo na lang ang mga sa susunod kong episode ng pag-ghost hunting guys. So, nakakatakot talaga guys. Hmm. May bulang apoy. Yung bulang apoy guys, hindi lang natin naabutan kasi parang napansin tayo at may ilaw eh. Ah, lumayo siya at lumiit. Nung nilapitan ng aking parang, uh, kumparing Dina, ay biglang nawala. Ay nasagi lang yung kawad, ay biglang nagbaga. Kaya bigla din siyang nawala guys. Kaya binalikan niya kanina. So makikita niyo naman yun guys. So nakatakot talaga guys dito.
Hindi tayo makakagala ngayon.
Mm.
Ah, lang, huwag ka kumapit dyan. Makapagpit tayo.
Hindi, pagka, pagbasa pati paa mo, ako nakabutay, hindi ako uh, ano na, hindi uh, ano, ano,
Baka naman talaga yan.
bababa yung kawan. Hindi na, nawala na nga ay.
Paano nabasa nga ng ilaw?
Wala na ng bunga ng ubo.
Nakakatakot guys. Hmm. Thumbnail. Nagpapausok na kami guys. Yan. So, kita niyo naman na bintana yan guys. Yan. Bintana. Ayan, sira na. So, yan guys. Nakakatakot talaga dito guys.
Oh, oh, gasolina.
Silip na tayo sa labas. Pero mga flashlight. At pasisilip ko lang. Yan. Oh. Yan. So, ayan guys. Ah, ah, mausok na. Walang ya. So, yan. Yan guys, oh. Yan. Dun guys. Yun, doon parte. Napa, nakakatakot doon guys, oh. Yan. Yun oh. Kaso na malabo-labo. Ayun oh, yun, ano yun? Ba, nakakatakot talaga pag gumala sa gabi guys na naambon. Ayan, butit may kasama ako si paring Dinan. Yan oh. Ano yun? Ala. Ayun guys. Ayun na nga. Ayun. Ano yun? Nakatindig na yun guys. Ano kaya yun guys? Aba. Ayan. Nan, tignan mo nan oh. May naglala. Para ano yun? Ta ala. Ayun, tignan mo.
Oo nga.
Ano yun?
Ayun.
Ano nga yun?
Ano yun? Aba! Eh, wala. Ayun! Yun oh, parang, ala. Ano yun?
Bago.
Ah, nakakilabot. Nakakilabot guys. Ah, ah. Oh. Nakakilabot. So, ayan guys. Pasok muna tayo ulit. Ah, nakakilabot. Ah, ah. Nakakilabot guys. Nakakilabot talaga. Nakikita niyo naman yung kanina kung ano yun. Kaya, di namin alam kung anong gagawin.
Ito sa labas natin nilagay ang yung upo.
Alin?
Upo.
Uh, nakakilabot talaga guys. Nakakatakot. Ang dilim. Tsaka, ano kaya yung nakita kanina? Ano nakita mo? Parang dinan.
Hmm.
Nakakilabot. So, ayan guys. Nakakilabot talaga guys. Ah, ah. Nakakilabot talaga. Nakakatakot. Ano kaya yung nakita natin kanina? Nakakatakot.
Nakakatakot.
Pahiram nga ulit ng flashlight kung talagang legit gayon.
Hmm.
Titig. So, yun guys, sisilipin natin ulit kung hindi nawawala o nandun pa rin. So, tara guys. Sisilipin natin ulit guys. Ah, yun, ayun guys. Nandun pa rin siya oh. Yun, nakakatakot guys. Yan. Yun oh, nakakatakot. Ayan guys. Nakakatakot yun. Titignan natin nga uli. Ayun oh. Ayan guys, nakakatakot talaga guys. Ayan. Kitang-kita niya yan guys. Hindi ko lang alam kung ano yun guys oh. Yun. Parang, ah, di, di maintindihan guys. Ah, ah. Nakakatakot. Nakakatakot guys.
So, ayan guys, ah, uh, hanggang dito na lang muna yung ating video. Sana nag natakot kayo guys at sana na natakot kayo at may, sana may nakita rin kayo guys sa pagbibideo ko sa madilim at sa ano, at di ko alam kung ano talaga yun kanina guys. So mag-comment na lang kayo sa ibaba guys. So ayun. So maraming maraming salamat sa panonood niyo guys at God bless and keep safe na lang guys sa lahat ng mga nanonood ngayon at shoutout na lang sa inyong lahat. So paano guys, ako nga pala si Kuya Jems T V. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo akong kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para update kayo sa mga bagong uploads ko. So paano guys, bye bye.